Hello guys! Good afternoon sa inyong lahat at welcome sa tindahan ni Ening. Uh, may bagong paninda na naman tayong dumating ngayon mga kasari, at ngayong araw lang din naman ito dineliver. Ito yung hinihintay ko kahapon na hindi dumating at ngayon lang dumating ang uh, delivery ng ating ano ng ating mga sardinas at uh, mga meatloaf. Lahat lahat guys ay dilata yung ating binili sa S Y L. At meron tayo dito, ito ay ibang ibang ahente din ang may dala nito guys. Ito ay sa Kopiko. At unahin natin ang sa ating mga dilata na dumating ngayon mga kasari. Uh, i-ano ko lang ito guys sa inyo, i-update ko lang kasi gusto ko uh, makikita ninyo araw-araw kung ano ang mga dumadating dito sa aking tindahan. Yung aking ano guys is, ayan, oh, mababa yung ating camera. Ano ba yung nangyayari dito sa aking tripod? Oh, diba? <laughs> Kusang, kusa, oh, ayan, kusang bumababa guys ang ating uh, camera. Tingnan nyo. At habang ako ay nagla, nagbibideo, uh, nagtatambay ako sa live ni Barbie Store Vlog. Ayan, nagluluto sila guys ng, uh, ano ba yan? Banana Q. Pahingi naman banana Q dyan, Barbie. At ito na guys ang ating uh, binili sa kanila. Meron tayo ditong one dozen na Lucky seven. Lucky seven na ano, na corned beef. Tingnan natin yung resibo nito kung ito ba ay tumaas. Lucky seven corned beef, bali one dozen ang binili natin guys. Uh, hindi, hindi siya tumaas guys. Ano pa rin, fifteen point four eight pa rin yung kanyang presyo ng isang Lucky seven na one hundred grams, twelve pieces. Tapos itong ating Argentina corned beef na one fifty grams is anim lang. Kasi hindi ito nakasama sa aking listahan. Kaya lang wala silang Lucky seven sardines. So ito ay pinalit ko at ito ay medyo mahal. So anim lang ang kaya doon sa presyo, ah, sa pambili ko ng Lucky seven sardines. At ano siya guys, thirty-three point five seven. Medyo tumaas siya ng fifty centavos ang itinaas nito. Itong Argentina, tumaas guys. So ewan ko kung kaya pa natin ito sa ating presyuhan na uh, thirty-nine. Kaya pa. So baka hindi tayo magtaas. At mayroon tayo dito bagong mukha guys ng ano, bago lang ito sa akin. So sinasabi ko bagong mukha, five five two na sisig. Ayun no, bago. Sabi nila nga uh, bago daw ito. Tsaka Excuse me guys. At saka punong-puno daw ito. Yung laman daw nito is punong-puno. Ewan ko, titignan natin. At meron ako ditong ano, apat neto kasi one dozen din yung kinuha ko. Sa ano ito, one five five grams. Apat na sisig. Uh, apat din na mechado. At apat na kaldereta. At walang tumaas yata sa five five sardines, twenty-seven point four zero. Uh, tumaas nga siya guys ng forty centavos o mahigit pa yung tinaas niya. Grabe yung tinaas ng mga ano natin ngayon, ang ating paninda. At yung ating ano guys, yung ating mga dilata, puro lang dilata yung aking binili ngayon. Kasi ano, uh, marami akong birch tree. So bumili na lang ako ng puro na lang dilata. At itong sardinas ko guys is ano, uh, five five sardines. Tig isang dosena lang din ang kinuha ko sa kanila. Marami pa naman akong stocks dito. Uh, twelve pieces na five five sardines green. twelve pieces na uh, five five red. Ito yung hot maanghang. Tapos meron tayo dito ng ano guys, so, uh, meatloaf. Ito yung pinahabol ko na nainis, nainis yung <laughs> nainis yung ano, yung ahente kasi ano, uh, tapos na ako nagbayad. Hindi na nga ako kumuha guys kasi sabi ko hindi ko kasi nalagay dun sa listahan. Ngayon hindi nagbayad na ako. Ito yung binayaran ko guys, oh, uh, one thousand two hundred sixty-seven yung binayaran ko sa hindi kasama itong meatloaf ngayon, yung yung doon sa kapitbahay, nagkamali din. Yung binili lang niya na birch tree is lima, limang tay. So ngayon may promo. O, di ba nagkamali nga ako, dapat ngayon ako kumuha ng isang box kasi may promo ngayon. Kaya lang hindi rin nila alam eh kung kailan darating yung promo. Ngayon, <laughs> nagpadagdag siya. So sabi, sabi nung isang ahente, sabi niya, ay, ay, sabay na lang natin yung kay mami. Sabi niya, no, mami talaga, ha, mami. Yung kay mami na ano, na isang dosena na meatloaf kasi uh, di nasama dun sa listahan. Nainis yung isang ano, yung isang ente, yung malaki. Nakita yun sila sa live ko eh. Yung malaki, sabi niya. Sana sa susunod, <laughs> ikumpletuhin nyo agad yung mga order nyo kasi mahirap magpahabol-habol ng mga resibo. <laughs> Di ba? Ang papayat yun <laughs> sa inis. Kaya yung ating ano, yung ating <laughs> nagmarites pa. Yung ating meatloaf is ano to guys, um, to, two hundred seventy-six yung pahabol. <laughs> Nainis sa amin yung ano, <laughs> yung ahente. two seventy-six divide twelve, yung puhunan guys is twenty-three. Ang bintahan ko dito is ano, Uh, twenty-six. <laughs> Baka magdagdag tayo kasi ano eh, parang nagmahal siya. Hindi ko na <laughs> kasi nakita yung resibo kasi ito lang yung nilista ng ahente, galit sa amin. <laughs> Ay nako, bahala siya. Customer is always right. <laughs> So idagdag natin guys yung ano, yung one two six seven point seventeen plus uh, two seventy-six. So ang binayaran natin guys is ano, fa one thousand four hundred, one thousand five hundred forty-three. <laughs> Ah, diba? Masaya tayo kasi na, <laughs> nakakuha lang ng meatloaf. Dapat kung hindi yun nagpahabol yung nandoon, uh, hindi rin ako nakakuha kasi nahiya naman ako magreklamo. Eh siya, hindi siya nahiya. So, ayan, sinabay na lang ako. So, yun ang ating binara-, binayaran guys is one, is one five forty-seven. At ito, dumating ang aking kamahalang asawa, maingay yung motor. At ito yung ano, yung sa may Kopiko, Energen Choco, isang tie lang. Uh, bali, ano ang isang tie, eighty-nine. Ah, hindi, seventy-nine pala. seventy-nine ang isang tie. Sa iba naman ito, ito yung nagde-deliver ng mga Kopiko Blanca. At isang waffle, uh, wafer, waffle. Ito ay sixty pesos. At ano, limang car cheese na malalaki. Ito ay twelve pesos ang isa. So, ang bentahan ko dito guys is ano, is uh, fifteen pesos. Ito lang yung ating binili. Tapos, itong dalawang Balmer. Balmer biscuits is sixty pesos din isa. So, ito ay one twenty dalawa. Plus, isang tayo ng Kopiko Blanca na twin pack. one twenty-two ang ano nito. Isang tie. Medyo mahal talaga. Kasi hindi yan siya, ano, hindi yan siya as in ahente na, ano, na panel. Ano lang yan, yung tricycle. So, binayaran natin dyan is four hundred forty-one. Yan, yan lang yung resibo niya, guys. four hundred forty-one. Binayaran natin ngayon sa mga dumating natin na mga paninda. four hundred forty-one at saka one thousand five hundred forty. Ah, one thousand five hundred forty-three pala ang ating binayaran guys sa kanila. At yan ang mga dumating natin. Yan ang update natin ngayon sa inyo. Another blessing, another benta. Di pa rin tapos si Barbie guys. So nagluluto pa rin ng banana cue. Sana padalhan tayo dito ng banana cue para meron tayong merienda.
At hanggang dito na lang guys ang aking update sa inyo sa aking mga paninda na dumating. At tomorrow, ewan ko kung may, sana lang uh, madelivera na tayo ng itlog kasi pag sa baba ako bumibili ng itlog, ang mahal guys is two hundred seventy ang large, isang tray. So, uh, Huwebes bukas, Huwebes naman talaga yan sila nagde-deliver dito sa akin. Sana lang makapag-deliver sila. Tapos sa Friday, mayroon tayong delivery ng Tindahan Club. Yun naman ay mga sabon at mga yung tawag dito, yung mga condiments, yung Knorr chicken cubes, mga ganun. Yung ating in-order doon guys sa Tindahan Club. At kung darating ang Jack Angel, sana darating yung Jack Angel kasi kaunti na lang din yung ating ibang mga chichirya. At araw-araw, <laughs> pag may pera ka lang, may blessing ng mga paninda. Kasi araw-araw may dumadaan dito ng mga ahente guys at paunti-unti lang naman ang ating binibili kasi wala naman tayong budget na malaki, hanggang pang ano lang tayo, pang dalawang libo, isang libo, mga ganyan lang yung ating mabibili sa kanila. At hanggang dito na lang uh, mga kasari ang aking update sa inyo ng aking mga paninda na dumating ngayong araw. At don't forget to like, uh, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. Hanggang dito na lang guys. God bless us all. Bye-bye.